Yung 2 taon ka lang na hindi nakauwi sa Pilipinas, pero grabe yung mga presyo ng mga inumin at mga pagkain dito. Hi! Ako nga pala si LOVELYJIM, isang OFW. Mayaman na pala ako kaso pera na lang talaga ang kulang. Sa araw nga po palang ito ay nandito na ako sa Pilipinas. At syempre, kasi wala tayong pera at mahirap tayo, kaya nag-commute pala ako. Sumakay lang ako ng bus pauwi sa aming probinsya. Oo, tama po kayo sa narinig nyo. Bakit? Kasi nga, kung kukuha pa ako ng sasakyan or magpapasundo pa ako, medyo malaki ang magagastos. Siguro abutin ng 10,000 or 15,000. Yung 10,000 na yun or 15,000 na yun, ibili mo lang ng pagkain, siguro mabubusog ka pa. Be practical ba? Kasi nag-abroad ako kasi para sa kinabukasan. Hindi ako nag-abroad para mag-impress sa karamihan. Sumakay pala ako sa 5 star. Opo. Bali, nag-ano pala ako sa terminal nila sa Pasay. At syempre, paalis na nga po tayo. At nakita ko nga pala si Mr. Donut. At syempre, may nakita akong couple. Naalala ko bigla yung aking asawa. Pero darating din tayo doon. Konting panahon na lang at konting oras na lang. At syempre, habang binabaybay nga po pala namin yung kalsada, nakita ko yung mga vendor na to. Pag may nakita ka na vendor na ganyan, ibig sabihin, nasa Pilipinas ka na. Alam mo ba, yung mga vendor na yan, nagbebenta sila ng kwek-kwek or buko. Opo, tama po kayo. At by the way nga pala, nanibago ako sa Maynila. Bakit? Kasi dati, last uwi ko, nung panahon ng pandemic, wala akong makita kahit isang tao na naglalakad dito. At wala akong makita kahit isang sasakyan. Pero ngayon, grabe. Kahit yung kalsada, medyo maraming kalat na. Ewan ko ba? Pero alam nyo ba kung ano yung pinakanapansin ko dito? Yung presyo ng inumin. Alam mo ba yung bibili ka ng C2 na 350 ml? Dati binibili ko lang yun, 25 pesos. Alam mo ba, nabigla ako. 350 ml, 60 pesos. Aba, sabay nagtanong ako, siopaw? Alam mo yung siopaw? Ang liit-liit. More than 80 pesos. Sabi ko, okay lang, mag-C2 lang ako. Kaya pa naman tiisin. Hirap talaga magpakawala ng pera, lalong-lalo na kung pinaghirapan mo lahat ng kinikita mo. Bilang OFW kasi, mahirap kitain ang pera. Oo, tama kayo. Pero alam nyo ba, kung sino lang yung mga makaka-relate ng mga salitang ganyan na mahirap kitain yung pera? Yung mga OFW. Kasi sa totoo lang, ang hirap talaga maging OFW. Ang sarap lang pakinggan sa iba, lalong-lalo na kung hindi pa nila nasusubukan yung trabaho ng mga OFW. By the way nga pala, nagbigay na rin ng ticket yung conductor. <laughs> Nabigla na rin ako sa pamasahe, grabe. Ganito ba talaga? Yung 2 years ka lang na hindi umuwi sa Pilipinas pero bawat ano iniisip mo, bawat expensive mo o gastusin ay naisip mo. Bakit ganun? Ang mahal. Parang ang hirap pakawalan. 460. Parang di ko kayang pakawalan yung 460 pesos. Kuripot na ba ako nun? O talagang sadyang alam ko lang yung hirap kung paano kitain yung pera. At by the way nga pala, nakita ko yung mga malalaking building dito. Namangha ako. Kaso mas namangha ako sa mga bayadin ko, gaya na lang ng pamasahe ko. Pero mas inisip ko na lang, siguro mas mahal pag nagpasundo ako. Siguro mas mahal pag nagtaxi ako. Kaya binayadan ko na yung 460 pesos. Tapos ko nga palang magbayad ng 500 pesos. Dahil ang bayadin ko ay 460 pesos, binigyan naman ako ng sukli na 40 pesos. Grabe, yung 500 ko parang saglit lang. Parang ayaw kong bitawan pero wala tayong magagawa. At nanibago rin pala ako dito. Alam niyo ba yung mga toll gate dito? By scanner na rin. Aba, kakaiba na rin ang Pilipinas ha. Nag-i-improve na rin. Sana tuloy-tuloy lang para walang gaanong traffic. At by the way nga pala, namili rin ako ng chicharon. Kaso, yung murahin lang. Yung abot kaya. 3, 100. O diba? Yun na lang yung pinili ko. Kaya kinain ko na lang. At syempre dahil nandito ka sa aking video, maraming salamat.